Sinamahan ko nga po pala bumili ng cellphone sa mall ang aking kapatid dahil dati rin po ako nagtatrabaho sa mga gadgets. Ang hinahanap nga po ng kapatid ko ay yung naka-curve daw yung display at dapat tatlo daw yung camera sa likod at malinaw. At ito nga po ang sinuggest ko sa kanya, ang Infinix Note forty Pro Plus five G, dahil napaka-elegant po talaga tingnan at bukod dun, yung signal nga po is five G plus, yung kanyang charger po ay naka one hundred watts. At ang maganda pa po dyan, yung kanyang cable charger po ay reversible or baliktaran po. Hindi katulad nung dati po na U S B po ang naka-plug dun sa charger. At kaya po smooth yung kanyang touchscreen dahil ito po ay naka one twenty hertz refresh rate at naka AMOLED display po. Kaya ito nga po pala ang free wireless mag charge. Ang purpose nga po pala niyan ay para hindi po mabugbog ang port or saksakan po ng ating cellphone. Ang gagawin nyo lang po is ipapatong nyo lang po at dapat yung mag-charge na po ay nakasaksak po ang inyong charger. Ang disadvantage lang po niyan ay mabagal po mag-charge dahil yan po ay naka twenty watts lang po. Unlike po dun sa mismong direct kang nag-charge ay one hundred watts po, kaya mas mabilis, in twenty-five minutes po puno na po ang inyong cellphone. At ito naman po ang ginagawa natin, nag-a-add tayo ng RAM po plus twelve, so total of twenty-four gig RAM po ang meron itong Note forty. Ang main camera nga po pala nito sa likod ay one hundred eight megapixel, kaya naman sobrang linaw po. Aside dun, yung kanyang dalawa naman po na backup camera ay two megapixel po. At pagdating naman po sa kanyang video recording, meron po itong stabilized video effects, ibig sabihin kahit magalaw ang kuha nyo, malinaw pa rin at smooth ang kuha. At yung front camera nito ay naka thirty-two megapixel po at may dual camera. At may free nga po pala ito na tempered glass at case na po na mai-enjoy nyo dahil hindi nyo na kailangan bumili dahil napakamahal po niyan. Kaya mag-check out ka na rin.